Guys, kararating ko lang dito sa bahay. Ano? Ayan, oh. Pinasok tayo ng manibrong. Ayan. Oh. Nagkalat yung mga ano, yung barya dito na coins. Ninakaw lahat. Oh. Siguro nasa 1,000 yon na barya. Ayan, oh, hinalughog. Matapang yung pumasok dito. Oh, magnanakaw. Bali-bali na yung ano, oh. Alright. Yan, guys. Oh. Talaga binatayan na. Kaunti may ruwar na nga gamit dito, eh. Naglan na, bintana. Ayan, nahulog na dahil natukol-tukol, guys. Oh. Wow. For the first time. Dito siya pumasok. Kinuha lahat yung, ayan, oh, hinalughog lahat. Oh. Talagang kinuray-kuray namin. Okay. Okay. Yan, guys. Putol-putol na yun. Oh. Yung coins na nandito. Ayan, kinutkot na pa natin, eh. Talagang kinalkakalkal namin.
Iti pagtakaan. Talaga inuli na. Ayan, oh. Oh. Nagkakalat yung ano. Ayan, ayan. Kakarating lang, guys. Ayan, oh. Nagbatayan na dayto. Isu nga natukol. Oh. Ito nga nagbatay. Okay, okay. Oh. Natured, natured. Aji ba? Mabisin siguro. Nagtatakaw ay. Yan, guys. Talaga ito yung muli. Sa bintana. Kasi hindi naka, ano to eh, hindi nakasara. Okay. Nakop namin di barya. <laughs> So, mahigit 1,000 na barya. Nandito, nagtira ng piso, guys. Oh. Ayan. Talaga, talaga. Sana pagpalain ka ni Lord. Si Lord nang bahala sa'yo.